Ayan. Wala akong rides. <laughs> Makiki-rides lang ako, guys. Ayan. Makiki-rides tayo. Wala tayong rides. My God. Agi. Ito ang mahirap dito sa Canada. Agi. Okay, ayan. Hi, Mateo. Kakasilaw naman.
Hi guys! Ngayong araw ay papasok nga pala tayo ng trabaho. Hindi tayo overnight shift ngayon. Bali three to ten lang yung pasok natin dahil day off ko nga ngayon. Kaya nga lang ito tinawagan nga ako dahil nga short staff kami. Kaya ito guys, pinick up ko na kasi sayang din naman, wala rin naman akong gagawin ngayon sa bahay.
Bali,
Bali nakirides lang ako ngayon dahil nagkaroon nga ng check engine yung sasakyan ko. Bali sa weekend pa kasi nila maiche-check kung ano ang problema.
at ngayong
Araw nga rin pala ay maganda na nga rin ang panahon dito sa Edmonton. Minus eighteen na lang yung temperature namin dito. Hindi kagaya nung mga nakaraang araw na talaga nga namang umaabot talaga sa feels like minus forty-five ang weather dito at talaga nga namang para ka talagang nasa loob ng freezer kapag ka lumalabas kami ng bahay.
Hi, Mateo! You're so handsome.
Starbucks?
Ayun, ayun, no, start niya siguro. Mag-drive-thru kami, <laughs> guys. Tamad na kaming bumaba. Ayun, no? Yun siguro. Tamad na kaming bumaba dahil malamig.
Sana is
Ayan. Ayun, ayun ang orderan niya, oh.
sigurado ka ah?
Oo, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan ang orderan niya.
Ito ba?
Yeah, yeah.
Walang speaker?
Wala pang speaker. Banda doon. Oh, dito pa tayo. Anong orderin mo?
Ay.
Ito ang ano.
Yung mochi cookie crumble.
How are you today?
Good, how are you?
I'm doing well, thank you. What can I get started for you?
Ano? Oh, I want the caramel macchiato.
Can I can I get a can I get a caramel? What size do you want?
Venti.
Venti, please.
Okay, venti caramel macchiato.
I want the cold one.
Yeah, she wants the cold one.
<laughs>
Cold, cold one. Okay.
<laughs> Yeah.
What else can I get for you?
Uh, can I get the mocha cookie crumble, please? The cappuccino?
Yeah, what size?
The same, please.
Kunin ko yun.
Sorry.
Uh, same size, venti.
Okay, the mocha
And
Mateo, you get, get something for
cookie crumble.
and one cake pop, please.
Mateo.
What kind of cake pop would you like?
Uh, the one with sprinkles on it?
Uh, the there's a few that have sprinkles.
The the pink one?
I think they all do. So we have a chocolate birthday cake and our um Valentine's Day cake.
Can I get the birthday cake?
Birthday cake? Yes, it's my favorite flavor.
Yeah.
Good picking.
Yeah, that's everything.
Okay, so it's going to be a venti iced caramel macchiato, and then it's a venti mocha cookie crumble pop, and then a birthday cake pop.
Yeah. Yes, that's everything.
Excellent. It'll be sixteen fifty-four, and I'll see you at the window.
Okay, perfect. Thank you.
And then tap right at the perfect. And a receipt for you today?
Ah, no, thank you.
I have.
Tayo, here's your.
Wow, Mateo, you have. Wow, guys.
Yeah.
It's so big.
Yeah, wow.
And I have your mobile.
Sorry. Thank you.
There you go. Have a fantastic day. We'll see you soon.
You too, yeah.
Mabait irarata.
Uy, magsigla ka na.
Mm!
Ina. Nagsigla ka eh.
Kasi, naku ba, nakabukas ito? Hmm, grabe, pampagising, guys. Maganda na dito eh. Ay, sa kanya, magan masarap. Itong sa kanya, guys, oh. Ang laki. <laughs> Cookie crumble. Hindi tatalab sa akin kasi ang ano niya. Ang pam- Oh, tama, dito, dito.
Ay, saan tayo dumaan? Tama ba?
Hmm. Kaka kakanan ka na dyan ay. Para hindi na uh, magtitimpla ng kape.
Mabuti na nga rin guys at hindi tayo nagda-drive ngayong araw dahil sobrang dulas nga ng kalsada ngayon. Kahit nine years na tayong nagda-drive dito sa Canada, pagdating ng winter ay iba talaga ang driving. Sobrang pag-iingat talaga ang kailangan kasi kahit na naka-winter tire ka ay hindi mo talaga maiwasan na dumudulas pa rin yung gulong mo, lalong-lalo na kapag ka may mga black ice sa kalsada.
Sobrang
Ayan, at malapit na nga rin ako dito sa work ko kaya dito na natin tatapusin yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page, please follow po ninyo ang ating Facebook page, i-like and share. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Have a nice day guys. Bye!
My new driver and the conductor, Mateo.